Sa nakaraang episode na nahati sa dalawang bahagi dahil sa naglalakihang pakwan, sa unang bahagi ay nagdalawang isip si Haro kung itutuloy ba o hindi ang magpa-churba kay JA-KANG ngunit kinalaunan rin ay itinuloy rin gayong hindi pa nararanasan ang magpabingbang. Sa pangalawang bahagi naman nakilala natin si Teacher Boraki at noong may hatid naman ni Jium ang kanyang anak mabilis niyang ipinaharurot ang kanyang kotse upang magpunta sa Sungsil Supermarket. Kaso pagdating niya doon ang tindahan ay katatapos lamang isarado, gayunman sa kawalan ng pag-asa palihim siyang kinausap ng ating bida at doon ay napagkasunduan nila na pagsapit ng gabi ay bumalik si Jium sa tindahan, gayong bubuksan muna pansamantala ng binata ang kanilang store upang sa gayon ay mapagbigyan ang nanlulumo na single mother. Ngunit sa kasamaang palad pagsapit noong itinakdang pinag-usapan ay bumuhos naman ang napakalakas na ulan, at sa pagpapatuloy. Di sukat akalaing bubuhos ang napakalakas na pagulan kaya't dahil dito nagdadalawang isip na si JA-KANG kung dapat pa siyang umalis, gayong karaniwan sa ibang tao kapag ganito ang weather ay mas pipiliin na lamang ang manatili sa loob ng bahay, ngunit batay sa pag-uugali ni Jium na may pagkabuwang, siya ay tipo ng isang tao na tiyak na magpapakita kahit sa lagay ng ganitong panahon, kaya naman kalaunan nagdesisyon siyang tuparin ang pangako na usapan ngunit pagkalabas niya ng kwarto ay nakita naman siya ni Tita Jane Hinyang nagmamadali, halata sa bihis na may pupuntahan kaya naman may pag-aalala na nagtanong ang kanyang tita kung saan ba pupunta, pero dahil sa kanyang sagot na mamamasyal lamang dito na nakakutob si Jane Hee na may iba siyang gagawin, gayong sino ba naman ang mga hasmamasyal kapag ang ulan ay napakalakas sa labas. Gayunpaman ay hindi pa rin nagpapatinag ang binata ni kahit pamababaw ang dahilan at gayong talagang iginigiit niya na mas gusto niyang maglakad sapagkat mas malamig ito ay hindi na din nagtanong pa ang kanyang tita, at siya ay pinag-iingat na lamang nito. Maya-maya pa ay todo takbo na ang binata para pumunta ng tindahan. Umaasa ito na sana ay hindi na lamang dumating si Jium at ngayon lamang rin ito napagtanto na hindi niya naisip kanina na kunin ang kanyang phone number. Sa mabilis na pagtakbo ay mabilis din niyang napuntahan ang store at habang habol hininga sa unang pagtingin sa paligid ay hindi nakita ang babaeng katagpuan, kaya't nasabi sa sarili na maigi na lamang at di dumating si Jium upang sa gayon ay uuwi na din para makatulog, subalit bago pa makabalik sa bahay ay nakarinig ng yabag ng paa mula sa kabila. Gaya ng inaasahan talagang dumating nga ang babae sa kabila ng masamang panahon, at ipinaliwanag na kaya ngayon lamang dumating ay dahil pinatulog pa ang anak sabay na sinabihan si JA-KANG na hindi na ako umaasa nung una na pupuntahan mo ako dito. Sa pangyayari na ito na pareho sila'y dumating sa napagkasunduan na pagkikita, ginamit ng dalawa ang tindahan bilang hideout at pagpasok nila sa loob, doon ay pareho rin nila inamin na hindi na umaasa na ang isa sa kanila ay darating pa dito, dahil sa panahon na tila ayaw umayon.
Maligaya si Jium sapagkat pareho daw pala sila ng iniisip kanina, kaso bigla niyang naalala na hindi pang araw batid kung ano ang pangalan ng binata. Humingi ng paumanhin dahil di na naisipan pang gawin iyon at tungkol sa bagay na iyon sabi ng bida na ayos lamang naman, bagamat walang formal na pagpapakilala sa bawat isa madalas naman marinig ni Jium na itong binata daw ay tinatawag ng kanyang lola na JA-KANG. Matapos niyang masabi na JA-KANG Linga ang kanyang pangalan ay sinundan ng babae ang tanong kung ilang taon na ang ating bida. Pero bago pa mabanggit o sagutin ang tanong ay humula si Jium kung ilang taon na ang binata. Sa palagay niya raw batay sa mukha ay nasa twenty-seven pa lamang ito. Tugon niyang hindi ngunit ito ay medyo malapit doon sa iyong sinabi, dahil sa thirty na ako sa kasalukuyan. Sa kabila naman ay natutuwa si Jium gayong halos pareho daw pala sila ng edad. Pagkatapos formal na ipinakilala na ang sarili sinabing siya ay si Jium Heyang at thirty-one years old na sa kasalukuyan, kaya't napag-alaman ng binata na mas matanda pala sa kanya ang babaeng ito ng isang taon. Sa sumunod ay naalala ng single mother ang tungkol sa pag-alis sana ng ating bida doon sa tindahan ng kanyang lola ngunit bakit ano daw ang dahilan gayong hanggang ngayon ay naririto pa ang binata. Aminado naman si Jack ang natotoo nga iyon ngunit hindi na itinuloy ang pag-alis sapagkat wala nang babalikan doon sa city. Sa wakas nalaman na rin ng babae kung ano ang tunay na dahilan na bakit hindi na umalis ang pangalawang lalaki dito sa nayon. Samantala e buong akala talaga ng bida na ang dahilan ng pagpunta dito ni Jium ay para sa alak, kaya tumayo siya at nagmungkahi na kukuha muna siya ng beer ngunit mabilis din siyang tinutulan ng babae, gayong hindi raw iyon ang dahilan ng pagpunta niya dito kundi subalit sa gitna ng kanyang pagsasalita ay mukhang may galit yata talaga sa kanya ang mundo, gayong nagbagsak ang kalangitan ng malakas na kidlat. Ang pagsasabi niya ay nauwi sa hindi sinasadya na yakap sapagkat ang siga na babae pala ay matindi ang takot sa kidlat. Bakas na bakas sa pagmumukha ni Jium ang malubhang trauma kaya naman kaagad din nagtanong ang binata kung ito'y ayos lamang at hindi na naglihim ang babae na di umano siya raw ay natatakot habang naiinis sa masungit na panahon. Sa pangalawang pagkidlat ay tuluyan na siyang yumakap dahil bukod sa natural phenomenon ay nagkaroon din ng power outage kaya't ang mga ilaw ay nagpapatay sindi, at sa pagkawala ng kuryente mas lalo pang dumagdag iyon sa pangamba ng babae. Samantalang si JA-KANG ay iba ang gustong sabihin dahil masyado raw malapit sila sa isa't isa ngunit hindi iyon alintana ni Jium dahil sa takot na nararanasan. Sa halip intindihin kung ano ang nangyayari sa kanilang pagitan humingi siya ng kandila, o flashlight o kahit ano basta raw gumawa ng paraan si JA-KANG. Sa sandaling ito hindi maintindihan ng bida kung bakit ang isang matandang babae ay natatakot pa sa kulog na may kidlat, at para mabawasan ang pagkabagabag sinabihan na lamang niya si Jium na ayos lang at huwag nang mag-alala, dahil sa loob lamang ng ilang sandali ay maaari nang bumalik ang ilaw, ngunit pinipilit pa rin siyang gumawa ng liwanag.
Di nga nagtagal ay bumalik na rin ang kuryente kaya tila nabigla rin si Jium sa nagawa niyang labis na panik kaya noong kausapin na siya ng ating bida na may halong panunuya na biro na paano nagagawa ang magpatulog ng iyong anak kung ikaw mismo ay natatakot, dahil totoo ang binanggit walang nagawa ang babae kundi patahimikin ang binata. Pagkatapos makapagbuntong hininga bahagya ng kumalma si Jium at di sukat akalaing ang panahon ay magiging gayon mabangis, sapagkat kanina naman raw noong siya ay lumabas ay hindi naman ganito kapangit ang panahon, subalit nahinto ang kanyang pagsasalita nang mapansin si JA-KANG na walang kibo na siya ay pinagmamasdan nito. Habang nasa ibang mundo ang isip ng ating bida si Jium ay mayroong natuklasan sa mga sandaling ito, napansin niya na may katangkaran pala ang lalaking ito at ito pa lamang rin ang unang beses na sila'y magkalapit ng ganito kalapit at nalaman rin niya na sa malapitan pala kung titingnan ay may angkin din palang kagwapuhan ang binatang ito, bagamat alam naman raw niya na matangkad si JA-KANG kahit pa noong sila'y nasa lihim na silid, pati ang malapad na balikat ng bida kanyang pinuna at saka ang naglalakihang muscle. Ngunit matapos ang masusi na pagsusuri sa kung gaano kaakit-akit ang binata, dahil doon ay kumalas na siya sa pagkakahawak gayong may iba nang nararamdaman itong si Jium gumawa ng palusot na kailangan na raw niyang makauwi dahil kung ang ulan ay magpapatuloy magiging masama na ito. Sumang-ayon naman kaagad ang bida, bukod doon ay wala na siyang ibang nasabi, dahil mabilis na tumalikod ang babae sapagkat hindi na niya maunawaan kung anong nangyayari sa sarili. Tanong sa isipan kung ano ba raw itong nangyayari sa kanya na para na raw siyang baliw, at maging ang muling pagharap ay napakahirap ng gawin sa mga sandaling ito. Maging si JA-KANG ay nagtataka na rin sa kakaibang kilos ng kasama niyang chicks, samantalang pinilit ni Jium na muling kausapin si JA-KANG upang sa pangalawang pagkakataon ay ipabatid na kailangan na talaga niyang makauwi bago pa lumala ang sitwasyon, bagaman nais ihatid siya ng binata sa bahay subalit mariin niya iyong tinutulan sapagkat kaya na raw niyang pangalagaan ang sarili. Subalit nag-aalala talaga ang bida na hayaan na lamang mag-isa ang babae, kaya't binanggit niyang paano kung halimbawa ay may isang werdo na makita sa daan na maging sanhi ng kapahamakan. Tungkol doon ay hindi naman nababahala si Jium, dahil sa tagal na niya dito sa nayon, ni minsan wala pa siyang nakita o nabalitaan na may werdo dito, totally wala raw talaga kaya naman huwag nang mag-alala. Sa sumunod habang abala si JA-KANG sa pagbibigay paliwanag na paano makakauwi e sa kidlat pa nga lamang ikaw ay labis nang natatakot, biglang nabago muli ang mukha ng kanyang kausap nang may napansin sa labas na may kakaibang kaganapan, at maya-maya ay muli na naman siyang napahawak sa binata noong may isang naked woman ang tumatakbo sa gitna ng kalye sabay sa pagbuhos ng malakas na ulan.
Di halos makilala ng dalawa kung sino ba ang parang buwang na tumatakbo sa labas gayong malabo ang paligid, at ang babaeng tumatakbo sa ulan ay walang iba pala kundi si Teacher Bora na tanging long sleeve lamang ang suot at parang baliw na tumatawa, hanggang sa naramdaman nito na tila may tao pa sa loob ng tindahan na nasa kanyang tapat lamang. Ang dalawang tao na pinapanood ang kanyang mga kalokohan ay hindi magawa ang makapagsalita dahil na rin sa pagkakatuklas ng isang bagay na hindi inaasahan. Gayong sigurado na may tao talaga sa loob ng tindahan ay hindi na malaman ni Teacher Bora kung ano na ang gagawin sa mga oras na ito, gayong kung magkataon ay sisira ito sa kanyang reputasyon bilang guro ng mga bata, at dahil naman sa kanyang pagtigil at hindi pagkilos natakot na rin ang matandang binata, marahil dahil iyon sa pangkaraniwang instinct ng isang tao. Tumatakbo ang oras ngunit hindi pa din umaalis ang guro kahit pabatid na niyang may ibang tao sa paligid, pero at least ngayon alam na niyang mapanganib ang kanyang ginawang pagtakbo sa gitna ng kalsada ng nakahubad. At dito naman sa panig ng dalawang naisipan ang mag-date sa kalagitnaan ng gabi, pareho ang dalawa na babalisa dahil kay Teacher Bora na hindi nila makilala kung sino ba ang baliw na babae na tatakbo sa kalye ng nakaborles. At noong malaman ni Jium na di lang naman pala siya ang siyang nakakakita, nakatiyak siyang di rin iyon isang mahiwagang bagay, kaya naman maingat niyang tiningnan ang labas, pero nang naramdaman ni Teacher Bora ang kanyang plano mabilis siyang tumakbo upang umiwas sa matinding kahihiyan. Bumalik ang matapang na Jium at matapang niyang pinipigilan na umalis ang babaeng pervert anya, kung saan ngayon lamang nalaman na may isa pala raw crazy woman dito sa village. Tuluyan nang nabulilyaso ang date ng dalawa at nagpaalam na talaga si Jium na kailangan na raw talaga niyang makauwi, gayong ngayon lamang niya nabalitaan na may isang buwang pala daw na gumagala sa paligid. Agad naman sumang-ayon si Jack ang dahil masyadong late na nga rin naman kaya nga lamang dahil sa mga naganap, nababahala na si Jium na mag-isang maglalakad pabalik sa kanyang bahay dahil doon ito na mismo ang nakiusap na kung pwedeng ihatid na siya ng binata. Sa paglalakad nagkaroon pa sila ng pagkakataon upang sa gayon ay makapag-usap ayon kay Jack ang na kung madalas na pumupunta ang kanyang chick sa tindahan tuwing pagkatapos sa trabaho. Sagot ni Jium ng oo, madalas ako'y overtime sa trabaho tulad ngayong araw at tuwing lalabas ako sa trabaho ng gayong oras ang tindahan ay sarado na at pati ang aking anak ay mahimbing na rin na natutulog. Sa pagkakabanggit ng anak ni Jium kung saan siya lamang ang tanging sumusuporta, batid ni Jack ang kung gaano iyon mahirap, gayunman ayon kay Jium, ang dahilan kung bakit ginagawa niya ang lahat ng ito ay dahil sa nag-iisa niyang anak at pagkatapos, ipinagmalaki niya ito sa bida na siya ay isang kaibig-ibig na bata, at dagdag na dahil marahil ito ay nagmana sa kanya.
Ngunit dahil sa ipinapakitang wangis na itsura yung bangklase na hindi lamang masabi ang pagtutol, siniko ng mahina ni Jium ang binata sabay binanggit ang maikling biro, at sa tuloy-tuloy na kanilang pag-uusap hindi na halos napansin na nasa tapat na sila ng bahay. Matapos ipabatid ni Jium na dito na ang kanyang bahay nagpasalamat siya sa paghahatid, bagamat sabi ni Jack ang nawalang problema ito sa kanya, nagpapasalamat pa rin si Jium sabay sa huling pamamaalam. Tinanggap iyon ng bida at inanyayahan magkita muli sila sa susunod at maaari rin na bumisita sa tindahan sa sunod na pagkakataon, at doon na natapos ang kanilang pag-uusap. Samantalang itong matandang binata habang naglalakad pabalik sa kanyang sariling bahay, di pa din ito makamove on sa nangyari kanina na matinding panghihinayang, sa oportunidad na makascore kung hindi lamang raw sa kakaibang babaeng iyon tiyak sana ay may magandang nangyari, at ito namang babae na laman ng kanyang isipan, masama ang loob gayong basta na lamang raw umalis ang binata, maski ito ay sinisisi rin ang buwang na babae kanina na gumambala sa kanilang pagtatagpo, at labis na naiinis gayong hindi natuloy ang plano. Lumipat ang eksena dito sa salarin, at sa ngayon ay nakauwi na rin si Teacher Bora sa kanyang bahay. Isinampay ang kanyang damit habang pinupunasan naman niya ang sarili dahil sa tubig ulan, isinuot muli ang kanyang reading glass at humarap sa salamin, noong makita na niya ang sarili dito na siya nagagalit sa nangyari. Di nito matanggap na matatapos ng gayon ang pananatili niyang hindi ma-expose sa iba ang kanyang pagkatao, bagamat ilang beses na niya iyong ginawa ang tumakbo-takbo sa gitna ng kalye ng tanging isang damit lamang ang suot, ngayon ay tila dito na magwawakas ang iniingatang reputasyon at laking katanungan kung bakit ba naman may tao pa doon sa tindahan ng gayong mga oras. Sa kinabukasan ng umaga at mula dito sa school karaniwan kapag wala pa ang guro ang mga bata ay gagawin muna ang maglaro kasama ng ibang kaklase na siya nilang pinagkakaabalahan sa ngayon, at maya-maya pa ay dumating na rin sa room ang kanilang teacher na walang iba kundi si Teacher Boraki. Sinabihan niya ang mga batang babae na maupo na sa kanilang mga itinalagang upuan, sumunod naman ang mga bata at maligaya na nag-good morning sa kanya at sinundan niya ito ng maayos rin na tugon. Sa panahon ng pagtuturo ang mga bagay-bagay naman ay naging maayos gaya lamang ng isang araw na pangkaraniwan, at pagkatapos ng unang klase habang naglalakad si Teacher Bora sa pasilyo nakita siya ni Yun Wol na kung saan doon ay nagkamastahan silang dalawa, at pagkatapos ng saglit na pag-uusap ay tumuloy din siya sa paglalakad, habang pinipigilan na lumabas ang itinatagong emosyon.
Pumasok siya ng teacher restroom at hanggang sa loob ay hindi pa rin siya mapalagay sa nangyaring exposure kagabi. Sinusubukan niyang pumasok dito sa trabaho ng parang walang nangyari, ngunit tunay na siya ay lubos nag-alala at natatakot. Natatakot ito sa pag-iisip na may isang tao ang pumunta dito at maghanap sa kanya upang magtanong kung ano ang kanyang ginawa na iyon. Kumilos siya na parang isang teenager na inagawan ng kasintahan at patuloy na sinisisi ang pagiging walang ingat kahapon. Habang patuloy ito'y inuusig ng kahihiyan, biglang napagtanto na kung bakit naman kaya daw ay may tao pa doon, tapos naalala ang isa doon ay isang lalaki, na itanong kung mayroon pa bang ibang kalalakihan dito sa village na ito bukod sa isang lalaking kilala dito na nagtatanim ng prutas. Ang kanyang tinutukoy ay ang uncle ng bida na kilala sa village na si Mister Orchard, at batid rin ni Teacher Bora na sa nayon na ito kung saan lahat ng mag-aaral ay nasa tatlumpung estudyante na lahat rin ay mga babae. Upang maghanap ng sagot nagpunta siya sa teacher room upang sa gayon tanungin si Missus Kim. Maging si Missus Kim ay medyo din nagulat nang tanungin siya ni Teacher Bora tungkol sa isang lalaki pa sa nayon. Ayon naman kay Teacher Bora na oo dahil nagtataka talaga ako kung mayroon pa bang ibang kalalakihan bukod sa matandang nagtatanim ng prutas, at inamin na sa tingin niya ay may nakita siyang ibang lalaki maliban kay Mister Orchard. Dito ay may sinabi si Missus Kim tungkol sa lalaki sa nayon. Naalala niya ang isang usap-usapan na sa isang maliit na tindahan ay may nagdala ng kanyang apo, at ang Orchard family ang siyang may-ari ng tindahan na ito. Nakinig ng mabuti si Teacher Bora habang ipinapaliwanag ng punong guro na noong nakaraan isang matandang lalaki ang siyang nagpapatakbo ng tindahang tinutukoy, subalit nito lamang nakaraan siya ay pumanaw. Kalaunan, nang mawala na ang matandang may-ari ang apo niyang mula pa sa city, nagpunta raw dito sa nayon at hanggang doon na lamang ang nabanggit ni Missus Kim, sa dahilang hindi na niya alam pa ang ibang detalye sapagkat narinig lamang niya ito mula sa pag-uusap ng iba. Matapos magkwento ay biniro naman ng punong guro si Teacher Bora na bakit nagtatanong tungkol sa lalaki na kung siya ba ay may crush ba raw sa ating bida. Mariin naman iyon ay pinabulaanan ni Teacher Bora Ki kung saan ay hindi lamang niya masabi kay Missus Kim ang isang katotohanan na siya ay nakita ng lalaking iyon ng nakahubad, dahil dito sa isang problema na hindi pwedeng sabihin sa iba, nagpasya ang guro na siya na lamang ang gagawa ng paraan at alamin kung ano ang pwedeng solusyon, at sa kasabay na oras. Dito sa kabilang banda mula sa Sangsil Supermarket ang matandang binata ay hindi pa din malimutan ang kaganapan kahapon, na di umano ay ano bang pakiramdam iyong naganap kahapon, na tila siya at si Jium ay mukhang nahihiya na kinakabahan bagaman sila ay nakatindig lamang naman. Naalala din nito kung paano naging malapit noon sa kanya si Jium at sa gaya noong eksena sa palagay nito ay pagkakataon na sana iyon upang makakiss sa babae, yamang ang isang lalaki at isang babae na nasa makitid na puwang at malapit sa bawat isa.
Patungkol sa kiss na hinahangad, kaso ayon sa patakaran na iniwan ni Lolo ang nangyayari sa loob ng butas ay hindi dapat talakayin sa labas ng butas, ngunit gayunman sa palagay nito ay maaari naman nilang ipagpatuloy ang pagkikita sa bawat isa sa labas ng tindahan. Kung mangyari nga raw iyon ito ay napakagaling sabi ng bida dahil maituturing na iyon bilang sila ay magkasintahan. Ayon pa sa binabanggit nito sa isip na bagamat nagagawa niya ang makabingbang sa lihim na silid sa kasalukuyan, ngunit ni minsan ay hindi pa nagagawa ang mga bagay tulad ng pakikipag-date sa mga babae. Labis ang panghihinayang dahil sa buwang na babaeng nakaistorbo sa kanila kahapon, at nitong pinag-iisipan ng magaling kung ano ang dapat sabihin kapag muling nakita si Jium. Ang babaeng kanina palaman ng kanyang isipan ay biglang lumitaw sa kanyang harapan, kaya naman dahil doon ang matandang binata ay grabe ang naging gulat na pahiyaw ng Jesus, gayunman ay mabilis niyang natanto na naririto ang kanyang chicks kaya't kanya itong kinamusta. Tinanong na siya ni Jium na bakit naman daw sa tuwing siya ay nakikita ay palagi na lamang nagugulat. Sinagot niya iyon ng maikling paliwanag dahil siya naman ang may gustong malaman na bakit maaga ngayon napadpad dito. Sabi ni Jium ay bago pa lamang siya papasok ng kanyang trabaho kahit late, subalit matapos ng kanilang pagtatanungan ay bigla sila'y tumahimik pareho habang ang mga mata ay nagtatama, kaya naman ang naging resulta nagdulot ng awkward dahil sa nabubuong pag-ibig sa bawat isa. Maya-maya upang tapusin ang katahimikan kinamusta ni Jack ang kung nakatulog ba ng ayos ang babae at mabilis naman sumagot si Jium ng oo at nagpasalamat. Humingi na rin siya ng paumanhin tungkol sa nangyari kahapon sa pagiging raw niyang klingang. Nagawa lamang niya iyon dahil sa pagkagulat sa kidlat, pero nang ipabatid ng bida na iyon naman ay ayos lamang sa kanya sapagkat napaka-cute daw naman noon ni Jium habang natatakot. Kunwari ay nagagalit dahil sa mukhang siya ay pinaglalaroan ng binata, gayunpaman umubo muna ito bago nito aminin na ang tunay na dahilan ng kanyang pagpunta dito ay para sa isang bagay na hindi niya raw nagawa kahapon. Sa kabila ay tinanong siya ng bida kung ano ito, kaso nahihirapan si Jium na banggitin ang pakay gayong ito'y nakakahiyang bagay, samantala sumagi sa isip ng binata ang tungkol sa nangyari kahapon. Napanganga ito dahil sa natutuwa na inaakala ay makakakiss na siya sa babae, at habang hindi matapos ang sasabihin ni Jium ika ng binata ito na raw talaga iyon, pero nitong magsasalita na sana siya na kung kiss ba ang pakay di niya iyon natapos, gayong pasigaw na binanggit ni Jium na naririto siya dahil doon sa butas. At sa wakas ay nasabi na rin ng dalagang ina ang kanyang plano na ilang beses na udlot ng paulit-ulit sa maraming kadahilanan kaso di niya maunawaan na bakit tumahimik ang binata. Ang totoo nito ay inabot talaga ng ilang minuto bago mag-sink in sa ating bida ang kanyang kahilingan, ngunit napakadami pa nitong sinasabi na mga paligoy-ligoy, na di umano ay pero ngayon wala dito ang kanyang lola, nag-iisa lamang raw siya dito at wala rin inaasahang customer, kaya naman nag-alala si Jium kung hindi pwede ang kanyang nais. Di lamang batid ni Jium na itong C E O ng butas ay umiikot na ang paningin sa labis na pagkasabik sa mga sandaling ito, pinapapasok na niya ang babae sa lihim na kwarto upang sa gayon ay umpisahan na nila ang ritual, at di makapaniwala si Jack ang nasa pamamagitan lamang raw ng kanyang imbitasyon sa isip ay mangyayari sa tunay na buhay. Sa loob lamang ng ilang saglit ay nasa silid na si Jack Ang at bagaman ito na ang kanyang pangatlong beses ngunit hindi pa rin ito makasanayan, di niya alam kung bakit hanggang ngayon ay matindi pa rin ang pagiging kabado, tapos dumagdag pa sa nakakahiya ang nangyari kahapon. Noong nakita niyang pumasok na rin si Jium sa kabilang kwarto napawaw ang binata, gayong mas intense pala raw kapag kilala mo kung sino ang papasok sa kabila, dahil dito di niya masiguro kung mabubuhay ba o hindi ang kanyang alaga, gayunman dahil sa taglay na gandang babae nitong si Jium natapos nila ang ritual ng walang anumang naging aberya, at sa pangalawang pagkakataon na gawin nila ito ay ipinamalas na ni Jium ang kanyang husay kaya't ang binata ay lawit dila pagkatapos, kaso di ko na po pwede ipakita dito ang ilang kaganapan dahil sa masyado ng delikado. Pagkaraan ng oras ay lumabas na si Jium na ang pawis ay tumutulo, kaso pagtingin niya sa orasan ay oras na rin upang bumalik sa trabaho gayong sa palagay raw naman niya ay magagawa pa niya ito. Maya-maya pareho ang dalawa na bigla ng bahagya dahil sa bigla ang pagbukas ni Jack Ang ng pintuan, di inaasahan na naririto pa si Jium He. Napansin ni Jack Ang na tila may nais sabihin si Jium kaya't medyo balisa ang dalawa nag-uusap dahil sa mga paligoy-ligoy. Ang malaking hadlang hindi magawa ni Jack Ang ang magtanong dahil sa patakaran na kailangan ihiwalay ang private life kung ano man ang nangyayari doon sa butas. Sa kabila naman ay nagpaalam na ang bagong change oil na babae sinabing sa susunod na lamang muli sila magkita, habang itong matandang binata naman ay hindi magawang magtanong tungkol sa halik na ninanais kaya't sumagot na lamang ng pagsang-ayon, kahit na pwede naman na hindi sundin ang patakaran ay nanig pa rin na dapat pa din panatilihin na magkahiwalay ang private life sa pampublikong buhay. Samantala habang maraming mga bagay na hindi pwedeng gawin ang binata, si Jium ay tiningnan ang buong paligid kung dito ba ay may tao, at noong wala siyang ibang makita humakbang siya paurong na kalaunan ay mabilis napansin ni Jack ang ang kanyang pabalik na lakad, na kanya naman pinagtakahan hanggang sa tuluyan ng muling makalapit si Jium at tinupad ang kanyang pangarap na halik. Matapos noon ay sinabihan siya ni Jium na ang isang ito ay kanilang sikreto. Sumagot si Jack Ang ng oo habang hawak ang pisngi at namumula dahil sa nangyaring hindi inaasahan, kaso sabay noon ay may biglang dumating na truck at mabilis na bumaba sa truck ang kanyang Uncle Berto na paulit-ulit tinatawag ang pamangkin nito. Di naman nagtagal ay kaagad nakita ni Mister Orchard ang kanyang pamangkin na nagugulat, dahil sa biglaang niyang paglabas sa kung saan at dahil rin kay Mister Orchard, tuluyan nang umalis si Jium bago pa may makaalam sa kanilang lihim.
Nang nasa medyo malayo na ay tumakbo na rin na parang hindi pumasok doon sa butas. Si Mister Orchard naman ay huli na bago pa niya napansin na may customer pala raw ang pamangkin, gayunman ay nagbigay kaagad paliwanag si Jack ang nawala na at tapos na rin naman kung ano ang negosyo ng babaeng iyon dito. Sabay tanong niya kung ano ba ang sadya ng kanyang tiyo. Humiling ng tulong si Mister Orchard sa kanyang pamangkin gayong sinabi nito na kailangan daw nito ang tulong. Bahagya naman nag-alala ang binata gayong makikita sa pagmumukha ng kanyang uncle ay tila nalugi.